Nagbigay naman ng paalala ang Health Department hinggil sa tamang pamamaraan sa pag-donate ng human organ. Yan ang ulat ni Noel Talacay.
Dapat likas sa iyong kalooban na magbigay ng iyong organ.
Ito ang paalala ng Health Department sa publiko kaugnay sa tamang pag-donate ng organs. Ayon sa D O H, dalawa ang mahalagang proseso na legal at tama pagdating sa organ donation. Isa na rito ang medical screening at matching ng donor at ng tatanggap ng organ.
Yung medical screening, eh angkop ba? Baka mamaya magkaiba sila ng uh, blood type or ng iba pang aspeto ng katawan. Uh, umiiwas kasi tayo sa tinatawag na organ rejection.
Isa rin ang ethical consideration.
Ito yung mga mahihirap sagutin na tanong eh, na parang bibigyan mo ba siya ng kidney, eh alam mong in two months mamamatay na siya, samantalang may nag-aantay na bata pa, na nanay, na maraming anak na chikiting. Sino uunahin mo?
Kamakailan pumutok ang balita kaugnay sa kidney trafficking sa bansa. Ayon sa pahayag ng National Kidney and Transplant Institute, nagsasagawa na rin sila ng investigasyon kaugnay dito, lalo na kasabwat umano ang isa sa kanilang mga nurse. Nagbabala rin ang N K T I sa publiko at hinikayat na isumbong sa kanilang opisina ang mga kahinahinalang transaksyon sa organ donation. Sa tala ng N K T I, nasa sampung libo hanggang labindalawang libo ang naitatalang bagong kaso ng chronic kidney. sampung porsyento lang nito ang sumasailalim ng kidney transplant dahil sa kakulangan ng kidney donors sa bansa. Ipinaubaya naman ng D O H sa N K T I at Justice Department ang investigasyon sa organ trafficking. Noel Talacay para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.